Ayan, magandang gabi sa inyo mga kalahi. Ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Arts and of Healing. At bisperas ngayon ng Pasko. Actually, may dalawa akong topic na tatalakayin sa inyo ngayon. Pero gusto kong unahin ang mga inquiries sa bahay sa Tala, sa Luntiang Aghama, sa Templong Anituhan patungkol sa paggamit ng gayuma. Ito po, no, minsan nakakairita bilang isang manggagamot na sagutin ang katanungan magkano. Magkano po ang gayuma, paano umorder, and so on and so forth, no? Actually, isa po kami manggagamot at hindi negosyante. So, ang aming gawain, paglilingkod, ay hindi namin hindi namin ninenegosyo, no? It's not for business. So, we are for service. Pero, meron po kaming energy exchange. Ngayon, bilang isang manggagamot, ay kailangan muna nating suriin kung ano yung problema mo. Dahil kasi, katulad nito, lagi namin sinasabi is kung ikaw ay mag, mag, uh, mag-order ng gayuma, bago ka umorder ng gayuma, is kailangan mo muna magpatawas. Sasabihin namin ang presyo. Ngayon, kung ang sagot mo, paghahandaan ko po. So, ibig sabihin, hindi mo kayang magpatawas kasi hindi mo kaya yung energy exchange. Ngayon, kung hindi mo kaya yung energy exchange, eh, how much more kung ikaw ay magpapagayuma, bibili ng gayuma o magpaparitual sa amin? Dahil meron din siyang energy exchange. No? So, bilang isang manggagamot, alam namin kung ano ang nararapat sa'yo. Kung bakit tawas ang dapat nating unahin is kasi nakita namin baka hindi naman talaga pag-ibig ang kailangan mo, no? O, o, or way to attract. So, katulad nitong kliyente na nag-email o nag-message sa atin na hindi niya pa kayang bu- magbumili or, or mag-avail ng service ng tawas namin. So, nakita ko na may problema siya sa kanyang swerte, sa kanyang luck. So, kailangan muna natin gamutin ang luck mo o ang swerte mo bago natin ma-deal o ma-handle yung love situation mo. Kasi para sa amin, kung ito lang, no, yung sa pagtatawas pa lang ay hindi mo ano, at kung ikaw ay nag-attract ng jowa or ng katipan o kasintahan, tapos, siyempre, saan ba hantong ang, pag, ang kasintahan? Trial and error lang ba? Tikiman lang ba? O gagamitin mo ang kasintahan mo or ang girlfriend mo or ang boyfriend mo para perahan? So, the root cause is yung pera. So, improve natin yon. Huwag na nating hintayin na lokohin nyo ang tao para lang magkaroon kayo ng pera. And usually, ang purpose ng kasintahan is maging asawa at magtayo kayo ng pamilya.
So kung wala kayong pera na pang-avail ng tawas o ng gayuma, eh how much more, paano pa ninyo bubuhayin ang inyong anak? So bubuhayin niyo ba ang inyong anak, ang inyong pamilya sa panloloko? Ayun po, no? So yun po yung ating uh, issues na dapat ma-relate at dapat yung maunawaan kung bakit kailangan nating tawasin o alamin, i-diagnose, ika nga, no? I-diagnose ang inyong situation, ang inyong buhay. Kasi kailangan nating ma-improve ang inyong kaluluwa, ang inyong luck, para pag pumasok kayo sa relationship, sa, sa relationship is maging maayos. At ito ay magtutuloy-tuloy hanggang sa inyong mga anak, hanggang sa mga apo. Ang pangalawang issue na gusto kong talakayin sa inyo is kung bilang isang mga Pilipino, bago pa man dumating ang mga Kastila, ay tayo ba'y nagdiriwang ng Kapaskuhan? Ang Kristyanismo ang siyang nagdala ng Pasko sa ating bansa, no? So fifteen hundred, uh, fifteen twenty-one, nung dumating ang mga Kastila, at mula doon ay doon lang isinelebrate ang Pasko. Although meron nagsasabi na nag-celebrate ng first Christmas sa Pangasinan, ang isang Franciscan friar during thirteen hundreds, but ito ay isang alamat. Although, kung titingnan natin sa kasaysayan, ay meron pong uh, marker na kiniklaim ng isang Franciscan monk, no, na nag-celebrate ng Christmas Mass doon sa Pangasinan. But prior to that, no, kahit sabihin na natin na meron man na thirteenth century, ay meron ng, sorry, sinisipon po ako pala. Um, during thirteenth century, ay meron ng Pasko o nagsa-celebrate ng Pasko, eh, during the eleven hundreds, di ba? Ano ang sineselebrate natin? eleven hundred, alam natin ito ay uh, mga Hindu, Srivijaya, Hindu-Buddhist, no? Hindi, I'm not familiar with the celebration of the Hindu-Buddhist. Pero even before, no, wala naman talagang pinagdiriwang ang ating mga ninuno bilang anituhan, bilang sumasamba sa mga diwata, sa mga anito at sa mga engkanto, ay walang Pasko na pinagdiriwang ang mga anituhan o mga Pilipinong pagano. So ano na lang ba ang pinagdiriwang natin bilang mga Pilipino, no? Dito sa Pilipinas, isang tropical island, eh, um, tag-init lang siya at taglamig, no? Pero itong mga panahon nito ay dumaraan din yung winter solstice dahil ito ay astrological or astronomical phenomena na buong mundo ay nakakaranas. Hindi ibig sabihin pag sinabing winter solstice ay may snow sa Pilipinas. Walang snow sa Pilipinas, pero ang pag-ikot ng ating planeta ay dumaraan din, ang ating bansa ay dumaraan din sa posisyon upang tayo magkaroon ng winter solstice. Ayun nga, yung amihanan, no? Amihanan. So nagsimula usually October at maglalast hanggang March.
So bilang isang Pilipino, sa mga panahong ito na sobrang lamig, is natural na uh, ugali natin, no? Uh, parang nuclear family. So ibig sabihin mga kaanak is lagi nagtitipon-tipon, sabay-sabay kumakain sa lamesa, no? Naghahandaan. So sa mga ganitong panahon, yung pagkaroon ng close uh, family bond, no, ay talagang na-encourage. Although hindi naman uh, tayo nagse-celebrate or merong special celebration or ritual, but then yung uh, kaugalian natin mga Pilipino na tipon-tipon, eh mas lalong nagiging uh, matibay ang bonding natin bilang mga Pilipino sa tuwing panahon ng taglamig. Dahil kasi bakit? Pag maraming tao sa bahay, hindi natin masyadong mararamdaman yung lamig, no? Maliban na lang sa pagtulog, kung tayo meron kanya-kanyang higaan o kama na hinihigaan, doon natin mararamdaman yung taglamig. Pero if you have somebody inside your house, no, pag marami kayo, merong warmth, merong joy, merong happiness. Andun yung kaya nga sinasabi nila ngayon is Merry Christmas kasi it's time na talaga magtipon-tipon sa panahon ng taglamig. Pero nung dumating ang Katoliko, nagkaroon sila ng reason to celebrate the Christmas. At yun nga yung uh, uh, kapanganakan ni Jesus, no? Although mga Kristiyano kasi eh, iba-ibang katuruan. So may iba nagsa-celebrate ng December twenty-five, meron din iba ay kung ano-anong uh, iba pang mga uh, petsa, no? Or panahon or or date kung kailan nanganak, pinanganak si Kristo. But anyways, we are not Christians, we are Anituhan. We worship the Diwata, Anito, and the Encanto. Hindi tayo nagdiriwang niyan. Pero isang ano, isang isang napakagandang alamat na or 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 turo, no, na ibinig, binahagi sa atin nila kay Magbaya Agama about sa kung sino ba ang diwata ang namumuno sa panahon ng ganitong taglamig, no? At naisip niya, kasi yung winter solstice, sinasabi, ito yung longest night. So kung longest night, tapos pa paigsi ng paigsi yung gabi at pasikat na yung araw, kumbaga ito yung pagsilang ng bagong araw, no? Ibig sabihin, pag longer night, ibig sabihin mahaba ang tulog. Masarap nga naman magtulog, no? Ngayon, anong oras na ba? So, um, today is um, December twenty-three, no? December twenty-three, pero alas otso ng gabi pa lang yata dito ngayon. Um, medyo malamig na at ako'y matutulog, no? Ang sarap matulog kasi malamig. At dahil sa lamig na yan, kaya ako sinisipon. Pero yung kaugalian ng mga Kristiyano ng pagtatayo ng Christmas tree ay tinututulan niya ng ating mga, or kumbaga, hindi siya, hindi sumasang-ayon ang ating mga pre-colonial ancestors o ang relihiyong anituhan. Dahil kasi meron tayong diwata na ang pangalan ay Batibat, no? Ito ay Batibat na um, It, it relates to sleep din, no? Uh, parang uh, nauugnay din siya sa pagtulog na usually nakakatakot siya, matabang babae, dambuhala, at dadaganan niya ang dibdib ng tao at magkakaroon ng bangungot. Sa Tagalog, ito ay bangungot. Usually si Batibat ay galing sa Ilocos region, no? At usually siya ay nakatira sa punong kahoy, no? So, kung ano man ang nalaglag na punong kahoy at ginawa niyong haligi or poste, doon din siya titira. At kung ikaw ay may ginawang masama sa kanila, uh, sa puno, no, bigla mong pinutol na walang paalam at ginawa mong either kama, either haligi ng iyong bahay, so malamang aatakihin po kayo ni Batibat. O di kaya kahit putol na branches, no, o putol na sanga at, at kinuha mo at ginawa mo something without asking permission ritually, no, ay aatake sa'yo si Batibat. Ang kagandahan lang dito, no, si Batibat ay yun yung alamat, yun yung kwento na pinakikita na nakakatakot at talagang namamarusa. Pero sa pananaw nila kay Magbaya Agama ng Bahay sa Tala, ay napakaganda ang sinabi nila kay na si Batibat, bukod sa panahon nitong taglamig, the longer, the longest period of the night, alam naman natin yung kahoy, it gives warmth. Nagagamit natin panggatong. And usually, ang mga ninuno natin pag sila inanggatong, ay talaga nagpapaalam sa mga espiritu, sa mga engkanto, na kung maaari nilang gamitin yan na panggatong upang magbigay ng apoy at init sa ating, sa ating buhay, no? At isa pa, sinasabi rin ni Lakay na ang Batibat, no, siya rin ay namumuno sa ating mga panaginip. So yung mga panaginip, ito, ito yung mga pangarap, kasama na ang ating mga pangarap. Pero nagkakaroon ng bangungot kung ikaw bilang isang individual ay sumasalungat sa mga pangarap na natural na pangarap na para sa iyo. So, yun yung parang explanation nila kay. Pero itong Kapaskuhan, itong panahon nito ng taglamig, ng amihanan, eh sana mag-alab ang init ng ating damdamin sa bawat isa. Hindi yung mainit ang ulo, no? Pero uh, it's nice that our family come together, observe the weather, the season. Yes, we could observe the Christmas celebration, but remember our roots. Remember our heritage, remember our culture, na tayo bilang isang Pilipino ay may tradisyon at merong kinaugalian at kasanayan na dapat ipagmalaki at hindi dapat tayo uh, sumabay lang sa agos. So ngayong panahon ng taglamig, nawa ay basbasan kayo ng Panginoong may kapal, ng dakilang bathala, mayari, magbabaya, Kanlaon, lalo na ngayon si Kanlaon ay nag-aalboroto, no? At lahat ng mga diwata ng ating lahi, nasamahan kayo hanggang matapos ang taon. So hanggang muli, hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan o Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. Mayari na, Pag-asa atin. Paalam!